Mga ka-farmer, good afternoon, mayong hapon. Mm-mm. Ito mga ka-farmer ay update ko kayo sa aking mga alagang baboy dito sa aking backyard. Mm-mm. Itong tatlong ito mga ka-farmer, kung nalalayo yung ating mga vlog dati, ay nai-I natin to. At ngayon ay nasa ano na, pang thirteen days mula yung nai-I sila. At bumili ako ng P T na tatlong, apat na piraso. Yan. Mm-mm. Kaya mga ka-farmer ay kanina umaga, uh, tinisting ko si ano, si si Kiri. Yan, actually dapat mga twenty-four or twenty-five days pa dapat itesting. Kaso lang may extra akong isa, kaya tinisting ko yung isa, si Kiri. At ito mga farmer, at sana totoo itong result natin na P T result sa ating isang baboy at mag ano, yan, positive si Kiri. Yan. Kung nyo may isang guhit na medyo blurred sa camera natin, pero sana uh, maging positive siya. At itong dalawa, at hindi ko pa na-testing dahil yung tatlong piraso na tira ay ano yun, reserva ko yun sa D twenty-four mula nung sila ay na-A I, uh, para doon malaman talaga natin yung one hundred percent na mula D eighteen, uh, ma-confirm natin sila kung hindi sila maglandi, uh, ibig sabihin ay ano sila, uh, buntis. Yan. At yung dalawa ay nakitaan ko naman ng ano, ng senyales na buntis sila mga farmer, dahil kahit maraming tubig sila at hindi mainit ay palaging nagbubula yung kanilang mga ano, bibig. Yan ang sabi ng mga veterano, ay yan ang isang palatandaan na buntis yung ating mga alagang baboy. At sana pagdating ng eighteen days ay hindi sila maglandi o twenty-one days. Yan, pagdating ng twenty-four days at mga farmer ay i-P T natin sila ulit. Yang tatlong ito sabay-sabay natin i-P T. Ang pagkuha po ng P T mga farmer ay ano po, umaga. Ayan. Umaga po tayo magkuha ng P T sa ihi po nila. At ito pong bilhin natin P T. Yan. Ito ay nabili natin sa online. Yan. At marami namang sumubok nito at uh, accurate naman. Yan ang sabi ng mga nakatesting. Kaya yun, bumili ako ng apat na pirasong ano, P T para po sa ating mga baboy. Tapos yung isa ay tinisting ko sa kanina umaga dito kay ano, Kiri. Yan. Ito si Kiri, uh, napakalaki. Yan, ito ay mga large white mix na uh, landrace or Pietrain. Yan, mga farmer. Uh, malaki po yung ating mga dumalaga at ito ay ano na, mahigit seven months pa lang. At uh, kung nakita niyo kanilang katawan mga farmer ay katamtaman lang kanilang ano, pagka-sexy, kaso lang malaki talaga sila. Yan. Ito ay ano mga farmer, uh, sana pagdating ng twenty-four days, pag mag-P T na tayo, sana ay positive itong tatlo. Yan ating ano, uh, pinagdarasal. Uh, sana maging success yung ating mga ginagawa dati na pag-inject ng Gonadin two fifty at saka pag E I na tayo lang din nag-E I na personal at first timer din tayo mag-E I, at sana ay maging successful yung ating mga ginagawa para hindi po sayang yung ating gastos at panahon. Ito mga farmer ang ma-share ko sa update natin ngayon na D thirteen mula nung na-E I ating mga alaga, at sana ay patuloy pong subaybayan yung ating pagbablog para makita nyo din ang update sa ating mga alaga mga baboy kung nabuntis ba sila at hanggang sila po ay manganak. Yan. Yan mga farmer, at sa awa ng Diyos ay malusog naman yung ating mga alaga. At kahit ano, kahit tinitipid natin sila sa kanilang pagkain. At ngayon mga farmer ay hinaluan ko sila ng ano, ng sapal ng soya, pero hindi gaanong marami yung binibigay ko sa kanila. Yan, dahil marami akong sapal ng soya mga farmer. Yung iba ay piniferment ko lang at para hindi po masira, para soon magamit natin kung may mga fatteners tayo. At yan, sa ating mga alagang mga baboy ngayon, napakalusog po mga farmer. At napag-, napaganda po ng kanilang katawan kahit papano. At hindi po ano bumibigay yung kanilang katawan. Ito si ano, si Nima. Ito talaga yung pinakamalaki. Yan, kung nakita yung kanyang, kanyang katawan mga farmer, talagang napakalaki. At kahit di diet natin, malaki pa rin. Yan mga farmer, yun lang ating update sa ating ano, uh, backyard na babuyan ngayon. At maraming salamat sa panonood. Happy farming, mabuhay po kayo hanggat kaya nyo. Thank you.